Ngayong araw nga na ito, meron kaming share sa inyo. Dahil nga sa videos ngayong araw na to at magkakaroon ka na naman ng mga idea. At ito na nga, at pumunta nga pala kami sa isang malaking mall dito na naman sa Abu Dhabi. At naghanap nga pala kami ng makakainan dito sa loob mismo ng mall. At ito na nga, para nga makatipid kami sa aming kakainin, ganito pala ang aming mga ginagawa. Madalas kasi nangyayari kapag pumunta kayo ng mall, ang madalas nyo lang naisip na kakainan yung mismong food court. At ito na nga, at bumibili nga pala kami ng aming mga kakainin dito pero hindi mismo sa loob ng mismong food court. Dahil nga dito sa mismong loob ng supermarket at marami ka pwedeng pagpilian at marami kang pwedeng mabili rito. Dahil nga kung ilang araw ka na nag-crave sa mga pagkain na gusto mong kainin, ay nako, nandito na talaga ang lahat ng pwede mong pagpilian. At sari-sari mga pagkain nga talaga ang makikita mo rito. At kung madalas nga nagki-crave sa mga pagkain na hindi mo makikita sa food court, ay nako, nandito na talaga lahat. Ay talaga na mag-enjoy ka na at makakamura ka pa sa mga bibilhin mong pagkain dito. At ito na nga, nakakita pa nga kami dito ng iba-ibang klaseng kakanin talaga. At dito mo lang pala makikita yan sa loob ng mismo ng supermarket at dito mo lang din siya matitikman. At ito na nga, at bibili nga rin pala kami dito ng dalawang pirasong tubig, talaga makakatipid ka talaga. Pagkatapos nga noon, bumili na nga rin pala kami dito ng dalawang klaseng chichira na gustong gusto namin talaga. At ito na nga, kung ako sa inyo mga idol, mas masarap ang bumili sa mga supermarket at doon mo talaga mabibili mo talaga yung mga gusto mo mga pagkain. At ito na nga, at laki rin pala ng inyong matitipid sa mga bibili niyo mga pagkain pag dito kayo bumili sa mismong loob ng supermarket. Dahil nga simula sa pang-umagahan, pangtanghalian, pati na yung pang-dinner mo, dito mo na rin mabibili sa loob mismo ng supermarket. At ito na nga, ang kagandahan pa nga dito sa lahat ng mga inyong mabibili, talaga napakamura at talagang napakasulit talaga ng mga lasa. Ang kagandahan nga dito, nakatipid ka na, ay nabusog ka pa talaga ng sobra. O baka naman nag-iisip kayo dyan na meron kaming pinopromote dito na supermarket ha. Ay siya, kung ako sa inyo, mas maganda na subukan nyo to at para makatipid kayo sa budget ninyo. At sigurado naman mabubusog ka na at mag-e-enjoy ka pa sa gagawin yung ganitong technique. Kaya hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyong panonood. Sana meron kayong nakuhang idea. Tapos na.